Mahigpit pa rin binabantayan ang kondisyon ng batang babae na tinamaan ng ligaw na bala sa ulo sa Caloocan. Isa lang po siya sa may 20 biktima ng ligaw na bala sa Metro Manila. Narito ang report ni Ian Cruz.
Nagkakasiyahan at umiinom daw ang 24 anyos sa si Larry Pulvera sa Taft Avenue sa Pasay nang bigla siyang may naramdaman sa kanyang balikat. Tinamaan na pala siya ng ligaw na bala.
Parang bigla po humampas sa likod ko yung malaking bato. Tapos sinarap ko lang po. Tapos yung sabi ng barkada ko, hindi naman daw bato, bala. Bigla ko yung nalawakan dito ko po. Balikat.
Bumabaon yung ano mo.
Bumaon po yung daliri ko.
Sa lalim.
Lalim po. Sabi niya, bala raw po, bala.
Isang lalaki rin ang nananatili sa ICU ng San Juan de Dios Medical Center sa Pasay dahil naman sa tumamang ligaw na bala sa kanyang dibdib. Sa buong lungsod, apat raw silang lahat na naitalang biktima ng stray bullets.
Per investigation, malalaman po namin sa within the scope ng area kung sino po yung mga gun holder sa area po. So magbibigay po kami ng grid coordinate kung hanggang gaano kalayo yung possible na pinanggalingan ng putok. So, kami mag-aasa.
Agaw buhay naman at nasa maselang kondisyon ang 7 taong gulang na si Stephanie Ella. Tinamaan ang bata ng ligaw na bala sa ulo habang nanonood ng mga paputok sa kanilang bahay sa Barangay Malaria sa Caloocan.
Kailangan niya po kasi ng tulong ninyo. Financially, prayers. Kailangan niya pong lahat yan. Sa authority naman po. Sana po mahuli ninyo yung gumawa nito sa anak ko.
Ligtas naman na sa panganib ang 3 taong gulang na si Gerald Parayaw na natutulog daw sa bahay nila sa Baliwag, Bulacan nang tamaan ng ligaw na bala.
Bigla po siyang humiyaw. Kala ko po natakot lang. Nung hinawakan ko po siya, inakap ko, basa na po ang dugo'y tagiliran niya.
Bala ng kalibre 45 naman ang nakuha sa binti ng 50 taong gulang na magsasakang si Agustin Castillo na tinamaan ng bala habang nasa bahay. Habang sa Zamboanga City, tinamaan ng bala sa braso ang 14 na taong gulang na si Jonathan Bacani. Sa ilalim ng braso naman tinamaan ang 21 taong gulang na si Robert Falcis. Marami ring nabiktima ng stray bullet sa Cotabato City na sa huling monitoring ng GMA News ay umabot na sa 7. Pinakamalala ang sinapit ng 40 taong gulang na si Ronald Ali na hanggang ngayon nasa maselang kondisyon dahil nakabaon pa ang bala sa kanyang ulo. Sa pinakahuling tala ng Department of Health ay nasa 8 pa lang ang biktima ng stray bullets. Pero ang tala ng pulisya sa Metro Manila pa lang umabot na sa 20. Kaya naman pinangangamba ang higit pa riyan ang tunay na bilang ng mga biktima ng ligaw na bala ngayong taon. Para sa Unang Balita, Ian Cruz reporting.